Dami po. Sobrang dami. Sa inyo po ito? Sa inyo po? Oh? Ang dami nakuha ni ate oh. Ayun oh, tinakpan na niya oh. Grabe, dagsa. Dito talaga ng gabundok ah. Oh. Max pa naman yung brand. Kunin natin to dito tayo Lodi, ang dami.
Dito muna kami sa damitan mga katropa kasi
Ayun oh. Balman.
ay dito.
Ha?
Dala-dala ko ng pulot ko.
Grabe na. Ang gaganda ng damit oh.
Native color of ito, no? Ayun, no? Oh.
Splash. Saan ka pa?
Ay, ganda, oh.
Ito nga, ang gaganda nga oh. Kunin natin to mga to. Hala.
Mga dito yung mga katropa.
Dami doon pa mga idol, ayun oh.
Tayo kasi tayo lang.
Ay, si Angel oh. <laughs> Eh, punong-puno na yung kay ate.
Alam? Si ate, grabe, oh. Punong-puno.
Ito mga manawa. Manawa po talaga tayo mamulot dito. Talaga naman.
Maganda yata uniform ko, ah.
Ayun, sa mga nagtatanong po kung anong lugar ito, ito po ay ano po, sa Kuwait po.
Ganda nito, oh.
Libre lang po dito pag Sabado ng gabi. Kung nandito po kayo sa bansang Kuwait, punta po kayo dito pag Sabado ng gabi. Sabihin nyo po sa taxi ay ano, Friday Market Haraj. Ayun oh, sinasagasaan na nga oh. Pwede tayo dito sa gitna. Oh. Ha? Grabe. Grabe. <laughs> Mga malalaki pa naman. Korean. Kunin natin itong mga malalaki kasi meron namang malalaki sa atin. May mga sapatos pa oh. Hanap. Oo nga po, ayun oh. Hanapin natin yung pares. Lagay mo natin sa gilid dyan. Ito. Eh Lodi, kayo na to.
Ha?
Kayo na to.
Buhatin mo na.
Ha?
Para sa'yo. Buksan mo.
Boy. Ha? <laughs> Naka-plastic pa mga idol oh.
Buksan mo.
Lagay mo kayo dyan sa gilid. Lagay mo muna dyan sa gilid. Mamaya, ano natin yan? Bigat. <laughs> Oo, mamaya, ano natin yan. Lagay mo na sa gilid. Yan, oo. Kunwari, sabihin mo, atin. <laughs> Talaga naman. Naka-plastic pa yun ah. Mamimili. Dito kasi mga idol, sa dami po talaga pwede mapili dito. Tiyaga lang talaga. Pag matyaga po kayo mamili, makakarami po talaga kayo dito. May mga sapatos oh. Tabi lang natin yan. Oh, ayan oh. Tabi lang natin mga sapatos na to. Oh. May makita natin yung mga pares eh. Oh. Oh.
May mga sapatos sa ilalim, mga sandals po.
Wala ka kita dyan dito, dong.
Ah, wala pa po, wala pa po eh. <laughs> Aywa. <laughs> Ito to, may pares oh, ayan oh. Ah, may damage man. Aywa. Laki. Kalkalin mo lang sa ilalim, meron yan. Ito to. Parang meron ako nakita nito kanina, no? Wala ba? Ah, ito, nga, ayan oh, sabi ko na eh. Oh. May tali pa. Okay. Tabi muna natin to. Tabi natin dito. Tapos to pa oh. Malaki din. Kasi may mga malalaki sa amin, naghahanap ng ano, malalaking damit. O ito pa, parang may nakita din ako nito kanina ah. Saan na kaya yun? Oh, oh ito nga eh, sabi ko na eh oh. Okay. Laba lang po yan. Kunin nga, ilagay ko muna sa plastic ito mga idol. Buti may dala tayong plastic lagi. Ha? <laughs> Alin? Yung?
Yan, plastic.
Maiwagang plastic!
Sana all may mahiwagang plastic.
Karami na naman tayo nito. Ang dami. Grabe talaga.
Sapatos. Sa akin, ito lang muna.
Ha?
Ito, piling-pili.
Kaya nga eh, oh.
Pasok ko dito sa mahiwagang punda.
Mayroon pa tayo nakuha na ano. Oh, sapatos.
Pili na pili.
Ah!
Ay, tago.
Ah, nakita mo din yung pares ah. Okay. Oh.
Diba, ito pa, mahiwagang punda.
Ha?
Automatic din eh.
Ang ganda, ang cute oh.
Uy, gandang design ito.
Kunin natin to pang bata. Mga malalaki.
Sorry, madam. Sorry, mama.
Ano yan?
Sa kanya pala yung nakatabi.
Ah.
Ang ganda din ito, oh.
Ang laki ah. Okay, brother. Oh, pantalon. Lodi. Ah, hindi, short. Laki. <laughs>
Laki man.
Ay, ito, Lodi oh.
Hindi, ano to? Shirt na.
Ano to?
Malaki.
Ano to? Palda? Parang palda nga. Butones. Kunin natin to. Aba, ayos yun ah. Hirap mamili, ano? <laughs> Oh. Wala pa kasing ano eh. Doon sa babasagin, wala pa eh. Kaya dito muna kami.
Hindi na.
Ha?
Wala na nga eh.
Alin?
Ano ang babasagin?
Wala pa masyado. Minsan dito may pira. Tingnan natin. <laughs> Malay mo, may makuha pang merinda. Wala. Wala man. Puro malalaki kasi dito, pre.
Puro may bag. Kunin natin. Tingnan natin kasi minsan may pira dito. Wala. Ang klase mga bag na to ah. Wala. Malay mo sa susunod meron. Lalaki pre. To, dito tayo. Makikihalo biro tayo dito. <laughs> Hello po. <laughs> Hello. Lalaki naman.
Hi, Kuya.
Welcome to my vlog.
Welcome
<laughs> Welcome to Kuwait.
to Kuwait.
Free lang.
Free lang.
<laughs> Kalkal ka lang. Mga iba kasi, mga long sleeve man. Oh, ang daming ano. Ano to, hijab.
Hijab nga.
Ayan, ang dami oh. Oh, sino bang Islam dyan?
Hindi naman tayo Muslim. Wala tayo Muslim.
Oh, ang ganda oh. Tatlo. Sayang oh, kasi sino bang may Islam doon sa may amin? Puro man ang kilala ko doon eh. Puro Katoliko man ang kakilala ko doon sa may amin. Sayang yun. Sino kayang Islam doon? Ang dami kasi mga gamit din itong Islam mga idol eh. Ay, ito. Mga pambabae din oh. Oh, Nayumi. Ganda na yun ah. Si... Oh, ang ganda nito. Walang kumuha ah. <laughs> Oo, ayos yun. Haba. Puro malalaki man. Uy, terno. Oh, pantulog.
Boss Marvin!
Ay po, kumusta? Nakarami na ba? Terno to ah.
Ng Bandra.
<laughs> Ha? Nakarami ka na ba?
Marami na rin.
Ito mga pandalaga oh. Oh. Tali-tali. Wala nang tingin-tingin sa mga brand kasi magaganda naman yung mga brand eh. Magaganda naman yung mga... Uy, basag pa yung salamin. Ah. Oo nga po eh. Sobrang laki no? Oh, mga pantalon, <laughs> grabe. Kailangan po talaga. <laughs> Piling-pili tayo dito. Ah.
Doon sa mga sapatos tayo. Aray ko. Ayan oh. Dito tayo. Libre dito lahat yo. Mahihilo ka lang dito sa ano. Kakahanap ng pares. Mahihilo ka sa kakahanap ng pares sa dami nito. Ito, may pares naman oh. Pwede pang ano to ah. Ayos to, butas, butas, butas. Kunin natin to. Maganda to sa amin. Ito. Maganda rin to. Wala siyang sintas. Sintas lang ang kulang dito. Ito, ayos din to. Oh. Wala yung panloob. Ayan oh. Pero ang ganda siya. Panloob lang po yung wala. Oh, bahala na kayo maglagay ng panloob. 'Di ba? Kung mayroon kayong luma na sapatos, ipalit nyo lang dito yung panloob niya. Oh, dito yung panloob lang po ang wala eh. Kunin natin. Oh, ngayon, talaga naman. <laughs> Ito ba yung hinagis ko?
Jackpot!
Ito.
Jackpot!
Ha?
Jackpot tayo ngayon!
Jackpot nga, ang dami. Kaso nakakahilo yung ano. <laughs> Ito, ayan oh. Oh, may pares. Oh. Labahan lang ko lang yan. Hanap lang talaga ng pares to. Tiyaga ka lang. Tiyaga ka lang talaga, makakarami ka. Dito naman tayo, mga damit. Oh, ito. Ah. Yan, ay sayang wala na yung pangalan. Nakarami ka na ba?
Apat na plastic.
Oh, apat na plastic, dami ah. Oh no. May ano pa, may plastic oh. Hanapin natin pares niya ito. Sana makita natin yung pares niyan.
Ayun, sa ano,
Ito pa oh. Ha?
doon, banda ro.
Kaya nga eh. Ito to. Doon natin kasi mayroon tayong hinahanap na mga pares na mga sapatos. Ah, update sa mata mga idol. Gawa ng ano po, mainit na. Ayun, ayun. Nakita ko din oh.
Lang, ganda!
<laughs> Oh, saan ka pa oh?
Pabago pa.
Nakita ko din ang ay, nako, na damage man yung likod oh.
May damage.
Sayang.
Ano, Lodi? Pang ice skating.
Oo.
Saan natin ano yan? Pinas? <laughs> Ayos yan, oh. Bigay mo kay Tintin.
Kaya natin to sa ano.
Kaya nga. Ito yung nakuha natin mga idol na isang plastic. Hindi na namin pinilian ni Ka-Angel kasi magaganda. Tapos yung kanina yung pinilian ko, ayun. Pinadala ko muna kay Ka-Angel. Tapos yung napulot niya, nandyan na rin sa loob. Kukunin na lang niya mamaya sa sasakyan. Ang dami pa po, grabe. Ayun oh. Oh, kasi pupunta po tayo doon sa babasagin mga idol. Ang dami pa, talaga naman, oh. Ayun oh. Ah, mabigat din pala itong dala ko. Ah, grabe. Na, Pi. Ya, Pi. <laughs> Ayun. Ayun pa. Grabe. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kaya naman, siyempre konting labing naman po, huwag niyo po kalimutan i-click ang subscribe. At siyempre, pakisama na lang po yung notification bell, tapos all. Para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Ito naman po ay para sa inyo. Itong mga napupulot namin, babasagin, mga ukay-ukay, nilalagay po natin sa balikbayan box yan, tapos pinaparapol ko po sa inyo. Kaya abang-abang lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.